Hello guys! Welcome back po sa aking munting channel, Bisayako Vlog. Again guys, maggagawa na naman tayo ng vlog guys. Magluluto ako ng manok guys. Mag-adobo ako ng manok guys. Ayan guys, minarinate ko na yung ano guys. Nilagyan ko na ng toyo at saka suka, paminta, durog at saka may pamintang yung buto guys. Ayan. So guys, samahan nyo akong magluto ng adobong manok. Isa na tayo magluto ng manok guys. Ayan. Ayan guys. Igisa natin una yung luya guys. Ayan guys. Ayan na siya guys. Ayan. Niluto ko una yung ano guys, luya guys. Tapos isunod natin yung para ano, mabango guys yung ano natin, manok guys. Ayan guys. Ayan guys. Sunod natin ang garlic guys. Ayan siya guys. Ano, nilagyan ko ng ano, maraming mantika guys para ano. Ito lang ang nilutuan natin guys, maliit lang na ano pan kasi kunti lang naman yung ano ko guys. Ayan. So, ito na yung ano guys, yung luya at saka bawang guys. Ang isunod natin is sibuyas. Ayan.
Okay. Ayan guys. Ayan guys. Ang bango guys. Mabango, mabango. Ang ano guys. Ayan. So, okay na guys. Luto na yung sibuyas guys. Ilagay na natin ang manok guys. Ayan. Ilagay natin yung sabaw niya guys. Kasi andyan yung ano guys eh. Yung toyo at saka suka guys. Ayan. Ayan guys. Lakasan natin yung apoy guys. No? Kunti. Dagdagan pa natin to ng ano guys, yung tawag doon. Dagdagan natin ng toyo guys. Ayan. Ang ano, ang bango guys. Lagyan natin ng dahon guys. Pamintang dahon guys. Ayan. So, ayan na siya guys. Ayan na siya guys. Ayan na siya guys. Ubusin na lang natin toyo guys. Ayan. Ayan. Yung toyo guys, ano guys? Yung malabnaw. Hindi katulad sa ano, yung Datu Puti soy sauce or Silver Swan guys. Ayan. Sarap sana to guys pag may sili. Wala nang sili. Ayan. Tapos lagyan natin bitsin guys. Ayan.
Haluin natin guys. Ay. Ayan siya guys. Puro lang ito manok guys. Walang iba. Ayan. Takpan natin guys. Ayan. Update ko na lang kayo mamaya guys. Ayan na guys. Ayan. Ayan siya guys. Ayan, guys, malapit na siya guys. Update ko na lang kayo mamaya guys. Kunti na lang siya guys. Wow. Ayan siya guys. Walang sili guys. Sarap sana to pag maanghang-anghang guys. Kaso wala guys eh. Ayan. Ayan. Ayan siya guys. Maya-maya guys. Ano natin guys. Ayan. Update ko na lang kayo mamaya guys. Ayan guys. Ayan na guys. Parang ito na ang ating adobo guys. Ayan. Tapos na rin akong kumain guys. Ayan. Tapos na to guys. Ayan na guys. Ah. Kasarap ng aking adobo. Sarap sa sabaw guys. Ayan guys, ayan na siya guys. Tapos na yung adobo ko guys. Ayan. Ayan. Siya guys. So guys, hanggang dito na lang yung video ko guys. Thank you po sa inyong panonood at pagsuporta sa channel ko. Ingat kayo lagi. God bless yan. Bye-bye. Ayan guys, ayan. Tapos na rin akong kumain guys. Tapos na rin ako nagluto ng pagkain ng alaga ko guys. Ayan oh. Ano lang yan siya guys. Carrots, broccoli guys, at saka ano guys, yung tawag doon, <clears throat> Patatas guys. Tapos may ano parang rice guys na ano, yung malalaki. Ewan ko guys kung anong tawag na doon dito. Ayan siya guys. Ayan, niluto ko. Kunti na lang guys kasi kinain ko na yung iba guys. Ayan. Tsaka ito, yung adobo ko. Yeah. So guys, hanggang dito na lang kasi maghugas ako guys. Oh, dami kong hugasin. Tapos plantsahin. Maglinis pa ako guys. Maglinis pa ako guys ng ano, bahay. Linisin ko. Para bukas, hindi ako gigising ng maaga para maglinis. Kasi yung mga yun guys, mamaya na yun uuwi. Mga alas 10, alas 11, ganyan guys. So guys, bye bye guys. Thank you for watching. God bless us all.